Good evening, happy Monday everyone. Nandito naman tayo sa bahay guys, karating lang natin. Ngayon mag-unbox tayo ng ano itong laman na ito? May laman ito, Mi?
Huawei MatePad.
Huawei MatePad daw. Ito yung MatePad.
MatePad. Mate.
MatePad.
Mate.
Oh. Ito yung katas natin ng ano, pinaghirapan para sa ating studante. But guys, huwag kayo bibitaw, dyan lang kayo ha! Unbox natin guys. Ayan o. Huawei. Huawei. Kapag Bisaya, guys, Huawei guys. Ipag ano tayo. Paano ba to?
Tutulak mo pababa.
Para to sa mga masipag mag-aral, talagang pursige tayo bibili ng ano. Para lalo silang sipagin guys. Ito pala yung unahin natin yung ano ba to? Unahin natin yung siguro ito yung housing, may tawag na ito. Kaya mga studante, sipagan nyo mag-aral ha. Para hindi tatamarin si daddy mag ano sa inyo. Pangailangan. Ayan guys, oh. Ito pala yung ano niya guys, oh. Tape, keyboard. Ayan. Kasama niya housing. Ito yun. Wow! Wow! Ito yung mga kasama niya, keyboard. O, iba na ito. Ito yung mga pre niya. Ay, yung pre niya guys. Ito lang yung mga pre niya, charger. Ito yung charger niya pala guys. Oh. Type C lang pala charger niya. Uy, bagay sa cellphone ko to ah. Ano pa? Ibang ano na ito? Yung mouse niya guys. Ito yung mouse niya oh. Ito yung kasama niyang freebie guys pag bumili kayo ng M1. Ayan, ah.
Ayan guys. Oh. Cordless siya. Ang ganda oh, cordless. Ganda. Ito na ang ating pinakahihintay sa lahat.
Sarili siyang keyboard.
May sarili siyang keyboard mga kafreon.
Follow na lang yung ballpen. Ano ba yun? Pen?
Yung ballpen niya guys.
Follow kasi 5,000 plus.
Mahal pala yung ballpen. 5,000. Ayan.
Really?
Ganda guys oh. Kailan kaya ako magkaganito guys? Yung sarili ko talaga. Okay. Ganda no? Yun natin guys ha. Paano lalabas? Uy! Lalabas na siya guys oh. Ilang percent? 40%.
Kasi tinesting kanina yan doon eh.
So, na-testing na to dun guys sa pinagbilhan. Ito na yun guys yung paglalagyan yan. Ayan oh. So yan guys. Ito. Kanino ito mapunta guys? Kay
Scholar ng bayan.
Scholar ng Bayan. Ito yung regalo natin guys. Kasi nagbe-birthday na.
Birthday tapos
Nag-birthday siya tapos
na-approval
na-approve pa yung scholar niya. So ito na yung regalo ko sa kanya para sipagin pa mag-aral ang aking estudyante. Sa lahat ng mga estudyante dyan, sipagan nyo mag-aral guys para sa
kinabukasan.
kinabukasan nyo. Sa mga ate dyan,
Bilang ganti sa paghihirap mo.
oh, bilang ganti sa paghihirap ng pag-aaral
Pagtrabaho.
sa trabaho ko guys, ito na yun. Oh. Oh, diba? Anong masasabi mo ngayon sa regalo mo?
Very wonderful. Thank you.
Masaya ka ba? Ha?
Yes.
Thank you.
Alagaan mo to ha at
Mamanahin na
mamanahin pa ng mga kapatid mo pag ano.
pagbibilhan ka ng latest.
Bibilhan ka ng latest basta pagbutihan mo yung pag-aaral mo. Dahil ako hindi ako sumusuko sa lahat ng
Pagsubok.
pagpursige ng pagtrabaho para sa inyo.
Kahit anong hirap buhay.
Kahit anong hirap ng buhay, andito ako para sa inyo ha.
Laban lang.
Laban lang, mahal na mahal ko kayo mga anak. Thank you. Salamat sa mga solid ko supporters dyan. Sa bago pa lang ako sa inyong channel, huwag kalimutan mag-subscribe, like, share, comment, JMS21 TV. At pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa araw-araw ng aking pag-vlog.
Follow.
Maraming maraming salamat. God bless you all. Bye-bye!